Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Leo para sa Mayo twenty-four, dalawang libo't dalawampu't lima. Habang dahan-dahang lumalaganap ang enerhiya ng araw na ito, Leo, hayaan mong mamukadkad ang iyong likas na karisma. Isang karismang hindi lamang nagpapakilig sa paligid mo kundi isang puwersang sumasalamin sa iyong kabuuan bilang isang taong may likas na ningning. Sa mga sandaling ito, ikaw ay parang isang apoy na hindi mapapatay, umaalab, mainit, at palaging nagbibigay liwanag sa iba. Sa pagsama ng buwan sa banayad at matatag na enerhiya ng Taurus, mararamdaman mo ang isang kakaibang kapanatagan sa mga pamilyar na bagay at mga taong nagbibigay ng seguridad sa iyo. Sa halip na hanapin ang bagong matinding karanasan, mas pipiliin mong damhin ang kagandahan ng kasalukuyan, ang init ng bahay, ang katahimikan ng umaga, o ang simpleng tawanan kasama ang mga mahal mo sa buhay. Ang ganitong klase ng katahimikan ay hindi kahinaan, ito ay isang paalala mula sa kalawakan na minsan, ang tunay na lakas ay makikita sa kakayahang mamuhay ng buo at payapa sa gitna ng katahimikan. Dahil sa banayad na impluwensya ng araw na ito, hinihikayat ka ng universo na buksan ang iyong sarili sa mga bagong landas. Hindi ito palaging nangangahulugan ng malalaking desisyon. Maaaring ito ay simpleng pagbubukas ng puso sa mga posibilidad, isang bagong koneksyon, isang panibagong ideya, o isang panibagong pananaw sa isang lumang sitwasyon. Ang pagbabago ay nagsisimula sa loob. Isang malalim na pagmumuni-muni tungkol sa hiya, isang damdaming madalas nating itinatago, ang maaaring magbukas ng pinto tungo sa personal na paglago. Tanungin ang sarili, paano mo hinaharap ang mga sandali ng kahinaan? Paano mo pinoproseso ang mga pagkakamaling paulit-ulit mong iniisip? Subukan mong tanawin ang mga ito bilang bahagi ng iyong pagkatao na pwedeng yakapin, hindi itaboy. Sa pagtanggap sa sarili, kahit sa mga bahagi mong hindi mo lubos na mahal, nagsisimula ang tunay na tapang. Ang pagharap sa hiya ay isang rebolusyonaryong kilos ng pagmamahal sa sarili. Sa araw na ito, maglaan ka ng oras upang magpasalamat sa mga taong tumulong at sumuporta sa iyo sa mahirap at magaan na bahagi ng iyong buhay. Ang pasasalamat ay hindi lamang kilos ng kagandahang loob, ito ay isang makapangyarihang enerhiya na nagpapatibay ng relasyon at nagpapalawak ng biyayang natatanggap mo mula sa mundo. Kahit sa simpleng paraan, isang mensahe, isang yakap, isang taimtim na salamat, maipaparamdam mo sa iba kung gaano kahalaga ang kanilang presensya sa iyong paglalakbay.
Sa paggawa nito, hindi mo lamang pinapalakas ang ugnayan mo sa kanila, kundi pinapalaya mo rin ang iyong sarili mula sa pagkakalimot sa mga biyayang nasa harap mo. Habang nagpapatuloy ang iyong araw, maging mapanuri sa mga palatandaan mula sa iyong kapaligiran. May mga sagot na hindi kailangang salitain, nararamdaman lamang sila. Pakinggan ang iyong intuisyon, ang tinig na tahimik ngunit palaging tama. Kapag huminahon ka at tinanggap mo ang katahimikan, doon nagsisimulang magsalita ang universo. Hayaan mong gabayan ka nito sa mga desisyong kailangang gawin, sa mga hakbang na kailangang simulan, at sa mga damdaming kailangang yakapin. Ang tunay na mahika ng araw na ito ay nasa tahimik na pagdiskubre ng mga simpleng bagay, ang pagngiti ng bata, ang simoy ng hangin sa hapon, ang tibok ng puso mo habang humihinga ka ng malalim at malaya. Sa aspeto ng karera, ito ang panahong pwedeng maging mabunga ang pag-isip ng mga long-term goals. Kung ikaw ay may proyekto o ideyang matagal mo nang pinaplano, baka ito na ang tamang araw upang simulan mo itong buuin, kahit paunti-unti. Hindi kailangan ng mabilis na kilos, sapat na ang pagkakaroon ng direksyon. Sa aspeto ng relasyon, may puwang ngayon para sa paghilom ng lumang sugat. Kung may tampuhan o hindi pagkakaunawaan, maaaring ito na ang tamang panahon upang simulan ang pag-uusap. Ang puso mong bukas sa pasasalamat ay makakatulong sa pagbibigay ng kapatawaran sa iba at higit sa lahat sa sarili. Sa aspeto ng personal na kalusugan at pangangalaga sa sarili, ang araw na ito ay mainam para sa physical rest at emotional grounding. Maaaring hindi mo kailangan magpakapagod para maramdaman mong ikaw ay may silbi. Sa halip, ang tunay mong pangangailangan ay ang pahintulutan ang sarili mong magpahinga, mag-recharge, at mag-reconnect sa katawan mo. Subukan mong maglakad sa paligid, gumugol ng sandali sa ilalim ng araw, o simpleng huminga ng malalim sa katahimikan. Igalang mo ang takbo ng katawan mo at ang ritmo ng iyong damdamin. May kapangyarihan sa pagbagal. Ang maswerteng kulay mo ngayon ay kahel, isang kulay na sumisimbolo ng kasiglahan, lakas ng loob, at pagiging bukas sa bagong karanasan. Suotin mo ito o isama sa paligid mo upang paalalahanan ang sarili ng iyong kakayahang humarap sa mundo ng buong tapang. Ang maswerteng numero mo ay labindalawa, tatlumpu't lima, at limampu't walo. Gamitin ang mga numerong ito kung sakaling kailangan mong pumili o gumawa ng desisyon. Ang maswerteng gawain mo ay ang pagsusulat ng isang liham ng pasasalamat sa sarili mo o sa isang taong may malaking naiambag sa buhay mo. Magsimula sa simpleng papel at panulat at hayaang dumaloy ang mga salita mula sa puso. Bilang payo, huwag mong hayaan ang takot, hiya, o kawalan ng tiwala ang magtakda ng direksyon ng iyong araw. Sa halip, tanggapin ang mga damdaming ito bilang bahagi ng iyong pagkatao at gamitin silang tulay upang mas maunawaan ang sarili. Sa bawat pagkakataong pinipili mong harapin ang sarili mong kahinaan, mas lumalalim ang iyong pagkakaunawa sa kung sino ka. Ipagmalaki ang bawat hakbang, gaano man ito kaliit.
Sa pagtatapos ng araw, alalahanin mong ang iyong liwanag ay hindi nakadepende sa kung gaano karaming tao ang humahanga sa iyo. Ito ay nakaugat sa katotohanang ikaw ay sapat, kahit walang palakpak, kahit walang parangal. Ang araw na ito ay paalala na ang tunay na lakas ay nagmumula sa tahimik na katatagan, sa masinop na pasensya, at sa pusong marunong magpatawad at magpasalamat. Kaya, Leo, tapusin mo ang araw na ito na may puso't isipan na payapa. Magpahinga ka ng may ngiti sa labi at pananalig sa puso na ang bawat sandali, gaano man kaliit, ay may kahulugan. Bukas ay panibagong araw muli ng pag-asa, at karapat-dapat kang harapin ito ng buong tapang at pagmamahal. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.